So ayan mga kamotorista, magpapalit tayo ngayon ng ating brake sa likod, ang shoe brake sa likod ni Black G. So ayan, kasalukuyan ng binabaklas ni Kuya yung swing arm natin. So medyo matigas nga, inalog-alog ni Kuya, medyo makapit na. So matagal-tagal na rin hindi nabaklas yung swing arm natin, kaya nahihirapan si Kuyang mekaniko. So shout out kay Kuya. So dyan lagi ako nagpapagawa at siya lagi ang tumitira kay Black G. Ayan, so natanggal na yung swing arm. So sabi ni Kuya medyo makapit na, gawa nga nung natuyuan na ng grasa. So good things na pinalitan na natin. Ayan, unti-unting hinila na ni Kuya yung gulong para matanggal na yung brake sa likod. Ayan, inaalog-alog para namang buko, uh, buko na inaalog ni Kuya.
Ba, pudpud na pudpud na.
So nakita yung mga kamotorista, ayan, napaka pudpud na ng brake natin sa likod.
Yung ibang part. Pudpud na nga.
So nakita nyo naman, sobrang nipis na, tapos sobrang itim na rin sa alikabok. So dumi sa everyday na biyahe natin. So niluluwagan na nga yung spring sa likod para mabaklas na yung brake. So dinadahan-dahan lang ni Kuya para suwabe ang pagkakatanggal. So ayan mga kamotorista, andito tayo sa J P Motoworks sa Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna.
Kapit.
So dito tayo nagpapagawa lagi. So ayan na, nabaklas na ni Kuya yung brake sa likod at tinitingnan niyang mabuti.
Pudpud na, no? Kapit na.
So titingnan yung kasukat.
Pang dyan, pang Mio.
So sabi ni Kuya, kasukat daw nito yung pang Mio.
Pang Mio.
Ayan, itinapat na doon sa pang Mio, sakto naman.
Sakto. R S din din ang sakto.
Pero ang itong binaklas ni Kuya, yung brake ko na sa likod, ang nakalagay doon ay pang R S one hundred.
Pang anong unit ito, pre? Pang Mio? Ah. Sakto, ano?
So kasukat din yan ng Rapid one fifty. So ngayon tatry natin kung maganda ba yung pang Mio. So nilinis nga ni Kuya, tinatanggal yung mga alikabok. So konting pagpag para malaglag at konting buga ng hangin ng pressure. Ayan, para malinis. Suwabe dito gumawa sa J P Motoworks. So alis ka dito na maganda at suwabe yung pagkakagawa nila sa motor. So kaya uh, dinadahan-dahan ni Kuya um, idikit, i-clamp yung ating brake. So sa mga gusto magpagawa, sa mga taga Cabuyao, so malapit sa area ng Mamatid, punta na ka sa J P Motoworks. So ayan, nakita ninyo napakadumi at tune-tune na talaga yung grasa.
Kabuk.
So ayan, tinatanggal pa yung mga dumi.
Kabuk ah. Dumi ah.
Sobrang kapal talaga. So ilang months din yan na hindi napalitan. Kaya ngayon, ayan, palitan na natin ng bago para ready na ulit sa ride. So sinasalpak na ni Kuya yung brake natin sa likod at saktong-sakto naman yung lapat, kaya goods, makapit. Then lalagyan syempre ni Kuya ng grasa. Yan, grabe ang mga himas ni Kuya sa grasa para dumulas at di makapit syempre yung pag free wheel ng gulong o pag-ikot ng gulong natin. So unti-unting um, hinihimasan ng grasa. So ayan, um, sinalpak na ni Kuya yung gulong at maganda naman yung ikot. So hindi na siya kumakapit di tulad ng dati. So madumi nga lang dahil lagi umuulan dito sa area namin sa Laguna. So kaya di tayo nakakapag car wash o motor wash. So ayan, so ikinakabit na ulit ni Kuya ang ating uh, gulong. So napakaangas dito, solid. Solid dito sa pinapagawa natin syempre. So iniikot na ni Kuya para malaman yung kapit. Ako naman pinipindot ko yung preno kung okay na ba daw sa akin. So syempre goods yan basta G P Motoworks. So dito yan sa Mamatid, Cabuyao, Laguna. So geng geng.